For today's video, guys, naa ko karon sa post office din sa Kolambugan, guys, no. So na surprise ko, guys, kay na-receive na nako ang akong verification code gikan sa Google AdSense, guys, no. So thank you, Lord.
Hi guys, good morning. So ako lang i-share sa inyo, guys, no, ang akong kuan, guys, no, ang akong experience, guys, kay kagahapon, guys, wala ko nag-expect nga maabot na diay ang akong verification code gikan sa Google AdSense, guys, no. Ara. So mao ni siya, guys, no. Na-receive na ko ni siya kagahapon mga 4 PM sa hapon. So ako'y gi-follow up sa post office dinhi sa Kolambugan, Municipality of Kolambugan, guys. So pag adto nako dito, so nalipay kay kog dako, guys, no, kay pag ingon sa in charge dito, niingon man siya nga, "Sir, naabot na ang imong Google AdSense." Ito paning last week. So wala mo ko naka-follow up <clears throat> at the time kay busy pod mi diri sa hospital, guys, no. So pag pakita niya sa kuha, so nalipay kay ko, guys, no. Siyempre kay taon-taon na po nako ni siya gipaabot. <clears throat> Gi-emailan ko ani sa Google last January 3, 2024, pero karon pa gyud nako siya na-receive, guys, no. So unsa na tang bulana karon? Almost 6 months kay so August naman ta karon, no, August 7, August 8 na taron. So kagahapon ako siya na-receive, August 7. So sobra gid siya sa 6 ka bulan, guys, no. So ito na siyang i-verify, guys, para maka sweldo na ta pohon sa atong YouTube. So daghang salamat, guys, no. Google AdSense. So na-receive na ko siya ka naabot siguro ni siya sa kuan, guys, June 20, 2024, kibali sa main office siguro sa Manila ba, Manila. Tapos ang address, na verify na po nako kung address, guys, no. So mao na ni ang address gud, guys. Oo, gikan siya sa Post Malaysia Birad Jalan Klia Iswan 64000 Malaysia. So gipadala siya padulong diri sa Pilipinas sa kuang pangalan Fiji Abuan, Purok 6, Baybay, Kolambugan, Lanao del Norte, Kolambugan, Lanao del Norte. So ang postal code 9207, Philippines. So thankful kay ko, guys, no, kay sa kadugay na kong pinaabot ani, guys. So naabot to gid siya. So sa mga katong wala pa na monetize sa YouTube, guys, no. So Go lang gyud nang go. Laban lang, maabot ra na sa inyo, guys. So ako gani wala pa ko ka-receive pod og salary or sweldo aning sa YouTube, pero wala gyapon ko ni surrender surrender, guys, no. So sige lang gyapon ko og vlog kung naay time kay syempre dili na ko priority pod ang mag-vlog, guys, kay naa po ko'y trabaho sa hospital, busy pod mi kay driver man ko sa ambulance. So pag naa ra ko'y time maka-vlog or na mga occasion, vlog vlog ko, bisag bahala gamay views, okay ra gyapon, at least na kay gihimo kaysa mag-expect ka na kay hulaton nga wala kay gihimo, diba, guys? So daghan kayong salamat labi na gyud sa atong Ginoo, guys, no, nga mo'y naghatag nato og kabaskog og kapiskay sa atong panglawas og kanunay magagiya kanato sa atong pangadlaw-adlaw nga panarbaho, guys, atong buluhaton sa atong kinabuhi. So dali na lang kutob, guys, no, kay ako na sing i-input ang PIN ani sa Google AdSense para ma-verify na ang akong kuan, guys, ang akong YouTube. So mabalik na pud ang akong ads sa akong mga videos.